Hello mga lalabs! Magluluto na naman tayo ng ulam para sa ating hapunan. Ayan o. Maglalaga ako ng pork. Pork kasim yan guys. Ayan, lalalaga ko lang. Pinakuluan ko na yan guys. Tapos kulo, tapos tapon. Tapos hugas ulit. Then, sahugan ko lang ng pichay, mais, may gabi. Tapos gigisa lang natin ng bawang, sibuyas saka kamatis guys. Ayan, mas-start na akong maggisa guys. Gigisa ko lang yan, kunting mantika lang kasi siyempre yung pork may ano na yan eh. May taba na magmamantika na siya. Gigisa natin siya sa ano, bawang, sibuyas, saka kamatis. Ganun ako mag-ano guys. Ganun ako maglaga. Dapat isisigang ko yan. Kaso lang parang sabi ko, wag na muna, nilaga na lang. Parang mas gusto ko yung nilaga. Pork kasim. Pork kasim kasi guys, masarap din naman siya isigang, masarap din siya isabaw. Ay, ilaga. Kaya sabi ko ilaga na lang muna. Nakabili din naman ako ng mais at saka pichay. So, masarap siya na pangsahog dyan guys. Tapos pag naglaga ako, igigisa ko talaga siya guys. Gigisa. Pero yung karne, pinapakuluan ko muna siya guys. Itapon ko yung ano, para tanggal yung mga impurities niya, di ba? Tapon, din hugas ulit, din saka ko siya igigisa. Ganon. Ihalo lang natin ng maigi para maano siya guys. Tanggal yung ano ba. Yung mag-ano na siya, yung laman ba, parang hindi na siya nagdugo-dugo yung laman niya. Parang ano na, parang nagbabrown na yung laman niya. Then maglalagay tayo ng patis pampalasa. Konting patis lang kasi maglalagay din ako dyan mamaya ng asin. Tapos konting ano, pampalasa, alam niyo na. Yan. Konti lang naman ako pag naglagay niyan guys. Kasi ayaw ko rin yung sobrang dami. Yung isang pakete ng 2 piso, at 3 na ba ngayon yung isang pakete ng Ajinomoto? Ano yan? Halos 2 linggo ko yung gamit yan. Yung isang maliit. Yan.
Ayun guys, pina-brown-brown ko lang talaga muna siya. Yung, di ba magkakatas yung karne pag ginisa natin? Pinatuyo ko muna yung katas. Look at that, o, di ba? Pinatuyo-tuyo ko muna siya. Then saka tayo maglalagay ng tubig. Isang drum na tubig. Maglagay tayo isang drum na tubig, guys. Kasi mahilig sa sabaw-sabaw yung aking mga kasama dito sa bahay. Lalo na si Mister, mahilig sa sabaw-sabaw. Yan. Pasabaw-sabaw. Ilagay na rin natin yung gabi. Para sabay na rin na yan sa karne na maluto. Kasi di ba yung gabi matigas din yan guys. Medyo matagal maluto. So, dyan tayo sa pressure cooker magluto para, ay magpakulo para mabilis lumambot. Then, maglagay tayo ng kapirasong Knorr Cubes pork. Ayan. Pampalasa na rin yan guys, yung Knorr Cubes pork. Nalaglag yung ano guys, <laughs> yung whistle ng ano, yung whistle ng aking pressure cooker. <laughs> Nalaglag, parang gustong sumama sa pakulo. Oh, ayan, naghahanap pa tuloy ako guys. Ayan oh, oh. Ayan oh, oh, mainit na tuloy siya. Yung whistle ng pressure cooker, palang hiya. Sumama eh. Pag ano ko sa takip na laglag siya guys. <laughs> Ayan. Pero malinis naman yan. Yan. Then pakukuluan natin siya ng ilang minuto. Ano yan guys? Pag nagpakulo ako niyan, ano, 15 minutes. Kasi malambot lang naman yung karne ng pork, no? Malambot lang naman. So 15 minutes ko lang pinapakuluan basta pork. Maliban na lang sa beef, para pakuluan ko ng 30 minutes. Pag naglaga ako ng beef or bulalo guys, 30 minutes kong pinapakuluan. So itong aking pork is 15 minutes lang. Kasi, ayun, pakukuluin pa naman natin ulit yan kasi maglalagay pa naman tayo ng mga sangkap. As gusto ko guys, durog yung gabi. Yung malapot-lapot yung sabaw. Kaya yung gabi, dinudurog ko talaga siya. Yan. Then, pwede na natin ilagay yung mais at saka yung sili. Sabay na natin yung sili. Masarap ang nilaga guys pag may mais, di ba? Naglagay ako ng mais. Isang piraso lang naman yung nabili kong mais din kasi medyo mahal din yung mais. Takpan natin siya ulit para mabilis makulo at maluto yung mais. O, di ba? Ang bilis lang, oh. Luto na agad yung mais. Masarap yung sabaw guys pag may gabi at saka may mais. Masarap kasi ano nga siya, medyo malapot-lapot yung sabaw. Malambot na yung karne ko. Pwede sa mga pustiso. Pero wala pang pustiso dito sa bahay. Mga original pa yung mga tet ng mga tao dito guys. Kaya okay lang yung matigas yung luto ko. Pero malambot siya guys. Malambot. Pressure cooker ba naman eh. Mabilis lang talagang lumambot.
Yung pichay ko, pichay Tagalog yung gamit ko guys. At saka marami akong pichay binili kasi mas gusto ko kasi guys yung maraming ano, maraming gulay. Yung luto ko talaga ay maraming gulay gusto ko kasi mas yun yung marami akong kakainin ng gulay kaysa sa kanin. Kasi medyo bawas tayo ng kanin dahil sa ating sugar guys. So ano ang mas more gulay tayo pag kumain. Yan. Di ba ang dami kong pichay? Gusto ko yan eh, maraming gulay. Look at that. Malapit na tayo makatapos guys. Masarap talaga yung ano, sabaw pagka may maraming gulay. Pakuluan lang natin ng konti. Sandaling pakulo lang yung pichay guys. And madali lang din naman maluto yan eh. Sandaling kulo lang din yan. Pangit din naman pag na-overcook ang pichay, di ba? Parang nalanta siya na ang pangit. At saka iba amoy pag yung overcook siya na lanta. Ayoko. Gusto ko ganyan lang siya. Yung green lang siya. At saka pag nginuya ko is medyo, medyo crunchy-crunchy siya guys. Tikmi, tikmi manang. Tinikman natin guys. Goods na yung sabaw. Goods na. Or magdagdag pa tayo ng ano dyan, patis. Medyo matabang ng konti. Mataas ang timpla ng mga tao dito sa bahay, mga lalabs ko. Ako, tama lang yung ano. Pero sila gusto nila yung, mataas yung timpla nila eh. Mas maano sila sa akin. Pero hindi din naman yung kaalatan talaga dahil bawal din naman yun sa ating bato, bato-bato. Ayan, mga lalabs ko, luto na yan. Luto na. Saglit na kulo lang naman yung pichay eh. Ayan, masarap na yung ating sabaw para sa hapunan. Sabaw-sabaw para may lakas tayo mamaya. May lakas tayo sa paghuhugas ng plato, di ba? Pagkatapos kumain. Di masarap ang tulog pagka busog. Di ba? Sa kainan na, sandok-sandok na, kainan na. Tara na, kain na tayo mga lalabs ko. Di ba? Kasi ano, masayang kainan guys pagka ano, sabay-sabay kasi yung aking anak at saka yung misis niya is maaga sila nakauwi kasi opening sila. So maaga sila nakauwi, 8 hours lang naman yung pasok nila. So sabay-sabay kaming kumain, nasa bahay na lahat. Kaya masarap kumain ng mainit na sabaw, humigop ng mainit na sabaw, at sabay-sabay kumain, buong pamilya. Kaya kainan na. Kaya sino may gusto dyan, dala na ng mangkok dito guys. Marami yan. Marami. Ano yan, 1 kilo yung pork ko na yan guys. So marami. Kasi marami din naman kami. Pero pwede pa, pwede pa. Sino may gusto, dala ng mangkok at sasandukan ko. Thank you for watching.